Walang alam yung mga taga-palengke na meron akong isang maliit na sorpresa na ibibigay para sa kanila. Para lang maging good vibe sila sa araw na ito. At tatanungin nga muna natin ang mga ito tungkol dun sa video ko na ginawa tungkol sa binislad na kalaso.
Maganda po.
Okay. Ang ganda.
Ganda nga ni.
Maganda. Ayan. Sanay na talaga sila na kapag pumunta ako dito sa palengke ay alam na nila na naghahanap ako ng masasabaw na isda para kay inay. Pero maliban dun, ang purpose ko talaga sa pagpunta ngayon sa palengke ay ililibre ko sila ng merienda ngayong araw na ito. At dahil nga sumahod ako sa mga simpleng vlog ko dito sa Facebook na naging bahagi rin sila ng mga vlog ko, kaya ibabalik ko sa kanila yung mga blessing na yun. At ito na nga, ibibili ko na sila ng merienda. Kuya, may soft drinks ka?
Anong soft drinks? Saan ang dala ng buti?
Sa palengke yan, kuya. At ayan, iniwan ko nga sila sa palengke at hindi nila alam na pagbalik ko ay dala-dala ko na ang merienda nila. At sapagkat hindi nga nila alam na sagot ko yung merienda nila, meron silang mga ganitong reaction. Ah, ako ang magabayad ng banana cue ninyo. Yes! O, eh, ibalik yung bayad. Ako magabayad doon sa kanila.
Buenas.
Ang alam pala talaga nila nung umalis ako na hinabilin ko yung aking payong ay bibili lamang ako ng gulay. At nakakatuwa naman talaga nandito si Igoy na siya yung nasa video ko na naka-front doon sa nagbibislad ng kalaso. Si Igoy baga ang naga... Oo, hindi, ang nagabislad nun.
Ayaw mo.
Ay, salamat!
Libre na ay.
Thanks sa vlogger. Salamat, salamat. Buksi! Thank you.
Ay, sa isang araw ko na buksan niya.
Thanks!
Oo, Kuya Remo.
Sabihin, oh, bili kayo.
Oo.
Balik mo sa akin yung bayad!
Oh, yummy.
Uy, balik mo sa akin bayad!
Ayaw nga pala, no. Oh. <laughs> Bili kayo.
Bye, thank you!
Yan yung ibabalik daw baga yung blessing doon sa ano, sa mga ganyan.
Oh, thank you!
Ayan.
Uy! Thank you very much, Kuya Edsel Vlogger. Salamat po.
At talaga namang nakakatuwa, napakasaya na nakikita ko sila sa mga ganitong pagkakataon. Yun nga lang, wala pa si Ate Madel at saka si Nanay Charing kaya hindi napasama dito sa video. <laughs> Pero ang nakakatuwa, kahit wala si Ate Madel ay hindi inaasahang dumating si Ate Monena ang proxy nito. At sapagkat ako'y pauwi na rin at naghihintay si Inay kung kaya't ipapatimbang ko na rin itong uulamin namin para sa tanghalian. At ito na nga, pauwi na ako at si Inay naman ang bibigyan ko para maging masaya siya. Hoy, Ate Ning!
Oh, thank you! Sir, salamat!
Salamat, salamat, salamat!
Salamat!
Thank you, thank you. Thank you.
Salamat! Salamat. Salamat kayo doon. Salamat po. Thank you po.
Maraming maraming salamat din po sa inyo. Salamat, Lola Conche. At syempre, ang pinaka-importante at pinakamasaya ay ang mabigyan ko si Inay. Napakaliit lang yan para sa sakripisyo at pagmamahal na ibinigay niya sa amin. Hindi man sapat yan, pero katumbas siya ng 1 milyon niyang mga ngiti.